Ako ha. May ano siya eh, may isa siya. Yung lacy ano, di ko alam ano yun.
What?
May kasama siya. Another one. Na. Ay, dapat straight away pala ano agad. I-rub mo.
I'm looking in the mirror.
Hmm? Grabe. Hmm? Totoo siya. Hmm? Hala? Hmm. Orange ano siya ha, yung orange, yung trending. First time talaga nakita may pinahid ako sa mukha ko, no. Ayan. Ayan. Hmm. Eh. Grabe mo kasang naway. Hmm. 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 La. Hmm. Hmm.
Wala. Yan. Dami niya talaga natanggal. Ayan o. Ano natin. Ayan, wala talagang off-off yung camera, ha. Ayan. Wala siya hugaw kaayo, pero daghan siya nakuha na. Marita. Ay, maniwala ako. Totoo siya. Maganda. First time, oh. Puro siya naliwanag, no? First time pa lang yan. Paano pa kung lagi mo itong ginagamit? No? Di ba? Marami ka pang makuha na buling, oh. Totoo siya. So, magamit ako nito mamayang gabi bago ako matulog. Ayan. So, ayan siya. Orange. Okay. Ayan. May na yang liog. Pero at least mura siya tinuod, no? First time ko nag-ano ba, apil-apila ng, pero sa tanan daming nagtrending na parang ano, ito talaga yung nakakonvince sa akin na mag-ano. So first pa lang ni ha. Wala po tong filter talaga kasi para malaman natin ba kung anong kinalabasan talaga. Daghan pa siya, oh. Daghan pa siya makuha. Pati akong ilok kay itom kaayo. Nudnuran ko.